Over sa Escopete.
Ah, warehouse doon?
Taguig. Formation eh.
Ha?
Formation.
Formation?
Oo.
Over yung Escopete, friend.
Ha?
Escopete.
<laughs>
Padala mo kasi yung plate kay, ano, Marcy.
Ayaw eh.
Sa likod mo, sa likod mo yung sakay, sa back yan. Hindi pwede, pareho yung back, pareho yung back.
Backrest.
Dapat kasi yung pag nag-driver dito
Oo, sa harap nga. Kabilaan dapat sila eh.
Di totoo yan.
Hindi, wala siyang kakapitan daw.
Ah, ang ganda ng ano ah.
Naka-on Naka-on yan.
Magkano bili mo yan?
Binablog, eh, inaon ko sa YouTube ko. Sa YouTube ko.
Kita, grabe naman yan.
Nag-vlog yan.
Sa YouTube ko nga.
Magkano bili mo yan?
15.
15? Vlog yan ah, bawi.
Hindi, original kasi to.
Shout out.
What the fuck?
Let's go, let's go.
Nasa YouTube ko. Ano eh?
Shout out, shout out.
Go, go. Tangina, nagdadasal pa, akala mo, to.
Okay, ano kami? Let's go guys, good morning sa inyo. So, welcome back ulit to my Facebook at YouTube channel, mga bok. Ayan, so ngayon mga bok, bago ang lahat, bago natin umpisahan ang ating vlog for today, isa naman malupitang liit, ano, intro. So ayun nga mga kabok, good morning sa inyo. So papunta na naman kami sa Taguig. Ayan. Sama ko yung mga katrabaho ko. Yun. So yung iba kasi mga kabok, yung mga kasama ko, wala silang mga motor. Walang mga license. So nauna na, nag-commute. Bali dalawa lang kami. Ayan. Good morning sa inyo mga bok. Ayan. <clears throat> So, on the way na kami mga bok sa highway. Ayan, so sa ngayon mga bok, nakikita niyo naman walang ano ngayon, walang gaanong traffic kasi madaling araw pa. So maaga pa. Ayan, so ayan mga bok. Pero kahit papaano mga bok, eh lagi nating Tatandaan, doble ingat lang tayo kahit kung ano man ginagamit natin, kahit madaling araw man yan, umaga, gabi, hapon. Lagi tayo mag-iingat kasi ang disgrasya ay hindi natin masasabi kung kailan darating o, di ba? So mas maigi na mag-ingat na lang mga bok. Okay. Dumaan kami sa mga eskinita. So we're going to highway. Highway on under MRT station nata to eh. LRT. Ayan. Masyado na. Oh, we're going to, ayan, nasa ano na tayo, underpass? Overpass pala. <laughs> Ayan, so ayan mga kabok, so nakikita nyo, so, medyo mahangin na yan. Pero okay lang yan. So ayun mga kabok, tignan natin yung ano dito, kung ano yung ano dito. So bali ano na to, pangalawang beses na ata to akong itong ginawa kong vlog.
Sa doble ingat lang mga bok, kahit saan man tayong ano pupunta, eh ingat lang lagi. Mga nag Ayun, sa ngayon mga buddy, nakikita nyo dito, medyo maganda pa yung daloy ng mga ano, mga sasakyan. Kasi pag mga ganito mga kabok kasi, pag mga pupunta kayo doon sa mga ganun, dapat maaga kasi kailangan talaga. Kasi pag late na kayo pupunta, wala. At traffic na yung mga bok. Traffic na madadatnan nyo. So kaya mas maigi talaga na maaga para iwas kayo sa trapiko. <clears throat> Ayan.
So yung mga ganito mga kabok, nakikita nyo, dapat maglaylo tayo dito kasi minsan kasi mga sumusulpot bigla. Ayan. Kaya para iwas tayo sa disgrasya, mga ganitong intersection, kailangan natin din maglaylo. Para in case na magano tayo, edi tayo maano. Lumis na mga Aerox, oh. Ayan, si stoplight. Oh, yeah. Nakakamiss din yung mag long ride mga kabok, no? <clears throat> So ayan, shoutout sa mga kasama ko dyan.
<clears throat> So, ayun mga bok, pag ganitong senaryo, yung likod dapat alalay lang. Para kasi yung ano natin eh, yung pa-curve na tinatawag, blind curve yun eh. Hindi natin makikita yung may darating, may susulpot bigla, kaya slow down tayo dun mga kabok. Oo. So ganun lang mga kabok. So yan nga kabok, malapit na tayo. Dito na tayo sa may Bicutan. Bicutan na tayo mga kabok. Ayan, Bicutan na tayo mga kabok. So ayan.
So ayan mga kabok, papalapit na papalapit na tayo. Ayan. So sa Taguig, bandang Taguig lang tayo mga kabok pupunta para sa formation natin. Mga kabady natin, kabok natin. Ayan. So ayan, kakaliwa tayo dito sa may Walter Mark. Walter Mark tayo mga kabok para oh. Ayan, mga lubak-lubak talaga. <clears throat> So ayan mga kabok, abangan nyo yung susunod kong vlog na libre sakay sa mga ano natin para iwas din sila, ay para makabawas din sila sa gastos. So ayan nga mga kabok, at sa wakas nakarating tayong safe. Ayan. So kung nagustuhan nyo itong video na ito mga kabok, huwag kalimutan ni share, like and subscribe. Ayan. So ayan lang mga kabok. So maraming maraming salamat at magandang umaga. So peace out.
Yeah.